Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Shout out sa ating twenty-eight thousand three hundred sixty-four na senior citizen na listed uh, sa D S W D. Ulitin natin ha. Okay, yung pinaliwanag ko kanina, sa Maynila, walang pinipili. Mahirap, middle class, mayaman. Lahat ng senior citizen, pantay-pantay. Ngunit sa national government, may iba po silang polisiya. At doon, may nakalistang mga senior citizen. Oh, twenty-eight thousand three hundred sixty-four senior citizen na taga Maynila, oh, ay i-release na po. Ito po yung petsa, mga lolo't lola ko. Naku, paldong-paldo itong mga lolo't lola ko. one hundred seventy-one million nine hundred fifty-seven thousand for the month of October, November, and December na ibinigay na sa atin ng D S W D. Kaya siya ay i-release ng December eleven, December twelve, December thirteen. Mga barangay chairman ha, mga nanonood, kagawad, o barangay official, please share. Sa mga senior president, please share ha, para wala tayong kalituhan. No? Uh, six thousand pesos per senior ang matatanggap. Paldo ang mga lolo't lola ko. I love you. Sana pakape kayo. Oh. Ulitin ko ha. twenty-eight thousand three hundred sixty-four senior citizen ng Maynila na nakalista sa D S W D. Natanggap na po natin yung pera. Ipoproseso na po natin. Inatasan ko na po. Binigyan ko na ng direktiba si Attorney Paul, si Director Jay, at si Director Beth Rivera na i-assist para ibaba sa barangay sa buwan ng December eleven, twelve, thirteen. Ganon din po yan. District one and two, three and four, five and six, amounting to one hundred seventy-one million nine hundred fifty-seven thousand. I love you, mga lolo't lola ko. Baka naman.
Masayang Pasko niyan, Yorme.
Oo, paldong-paldo sila.
Thanks for watching!
Kaya,
Please don't forget to like, share, and subscribe!